Sa larangan ng professional boxing ay maraming boksingero ang talagang namayagpag at nakilala sa buong mundo. Andiyan sila Morales, Barrera, Marquez, Mike Tyson, Muhammad Ali, ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao at marami pang iba. At kung pag-uusapan naman ang titulong Undefeated sa panahon natin ngayon, maaring si Floyd Mayweather na ang inyong unang maisip. Pero alam nyo ba na merong isang boksingero pala ang mas nahigitan ang record na ito? Siya ay nagkaroon lang naman ng dalawandaang mga laban, kung saan karamihan sa mga ito ay naipanalo niya sa pamamagitan ng K O at kahit isa ay walang talo sa loob lamang ng dalawang taon. Pero bakit ganito karami ang kanyang naging laban sa loob lamang ng maiksing panahon? Yan ang hahalukayin natin dito sa ating bagong kwento. Sa Thessaloniki, Greece ng January one, nineteen twenty-three, ipinanganak ang isang lalaking may pangalang Salamo Arouch. Si Salamo at ang kanyang pamilya ay simpleng namumuhay lamang sa kanilang lugar. Bata pa lamang ito ay nakakitaan na ito ng kanyang ama sa pagkahilig sa boxing. Kaya ang ginawa ng ama ay pinaglalaanan niya si Salamo ng oras para turuan ng tamang pagpapakawala ng mga suntok at pag-ilag. Minsan ding isinasama o nagtrabaho si Salamo kasama ang kanyang ama bilang mga kargador noon sa mga dumadaong na barko. Kaya nabatak na maigi ang katawan ng nooy binatilyong Salamo. Noong umidad ito ng fourteen ay unang sumabak ito sa isang amateur match at gaya ng inaasahan ay nanalo ang binata. Dito na nagkasunod-sunod ang kanyang pagsampa sa ring na umabot ng twenty-four na mga boxing match ang kanyang ipinanalo. Ang lahat ng ito ay nanalo sa pamamagitan ng K O. At sa edad na sixteen lamang ay naabot na niya ang Greek middleweight champion noong taong nineteen thirty-nine. Dito na mas nangarap si Salamo na makilala sa buong mundo at magkaroon ng iba't ibang mga parangal. Siyempre, ito na rin ang naisip niyang hakbang para maiangat sa buhay ang kanyang pamilya. Pero naudlot ang kanyang inaasam na mga tagumpay noong lusubin sila ng mga Nazi at bombahin ang kanilang lugar. Hindi naman na siguro lingid sa ating mga kaalaman na dinala ang mga tao noon, lalo na mga Jews o mga Hudyo na gaya niya, sa mga concentration camp.
Sa pamamagitan ng mga tren, ibiniyahe ang mga Hudyo noon o mga bihag upang ikulong, pahirapan at danasin ang pinakamasaklap na yugto ng kanilang buhay. Isa sa mga naging libangan noon ng mga sundalo ng Germany ang manood ng boxing. Pero hindi sa telebisyon, kundi live nila itong pinapanood habang nakikipagpustahan sa kapwa sundalo. Ang kanilang mga boxer noon ay ang mga preso na kanilang mapipili. O minsan ay tinatanong nila ang isang lalaki kung marunong itong sumuntok, sabay ilalaban na ito sa kapwa bihag. Silang mga manok noon na pinagsasabong ng mga ito habang nagtatawanan at naghihintay na lamang na kumamig ng pera kung papalaring manalo. Isang araw habang gumagawa ang mga bilanggo sa isang lupain, ay may nakaalitan itong si Salamo na isang sundalo. Ito nakita ng mga sundalo ang husay sa pakikipagsuntukan ni Salamo, kaya kagad siyang nilapitan ng isang opisyal at sinabing maghanda siya para sa isang boxing match at kailangan maipanalo niya ito dahil malaki ang ipupusta niya. Makalipas ang dalawang araw ay sinundo si Salamo sa kanyang selda at dinala sa isang tila boxing ring. Ito na yung sinasabi ng opisyal na isang laban na kakaharapin niya, at sa unang laban ni Salamo sa loob ng camp, third round pa lamang ay napatumba na niya ang kalabang di hamak na mas malaki sa kanya. Tuwang-tuwa ang mga sundalong nakapusta sa kanya. Ayos, panalo ang manok natin. Pera na naman to. Ang akala ni Salamo hindi na masusundan ang kanyang unang laban, pero dahil likas na boksingero at talagang magaling ito, ay marami ang gustong sumubok sa tunay na kakayahan ni Salamo. Dalawang beses kada linggo kung lumaban noon si Salamo sa ring sa katulad niyang kapwa bihag. Wala silang magawa dahil talagang pinipilit sila ng mga sundalo. Kadalasan pa nga sa mga nakakalaban niya noon ay mas mabibigat at malalaki sa kanya. May nakalaban nga siyang two hundred fifty pounds kahit siya ay one hundred thirty-five lamang. Sa tuwing mananalo sa laban si Salamo ay meron siyang ekstrang pagkain at mas magaan na mga trabaho. Pero ang mga natatalo pala ay binabaril na ng mga sundalo. Pasensya na kayo, pero kailangan ko rin iligtas ang aking sarili para hindi mapabilang sa mga taong pinapat ng mga sundalo. Ang sambit ni Salamo sa sarili. Binabagabag siya ng kanyang konsensya ay kailangan niyang ipanalo ang laban para mabuhay dahil kung hindi, siguradong siya ang maaring maging pataba sa lupa.
At sa dalawang taon na pagkakabilanggo ni Salamo sa concentration camp ay mahigit dalawang daan na mga laban daw ang naipanalo niya na karamihan ay mga knockout at ni isa ay walang nakatalo sa kanya. Kaya maituturing siyang undefeated noong panahong yun. Hindi man bilang isang legal at profesional, kundi sa kanyang mga naging laban. Hanggang noong nineteen forty-five sa muling pagsiklab ng digmaan at pagtatapos nito, ay tuluyan ang nakalaya si Salamo kasama ang iba pang mga bilanggo sa kampo. Bumalik siya ng Greece at dito niya nalaman na patay na pala ang kanyang mga magulang at mga kapatid. Nakita niya ang kanyang kababatang si Martha Yashel sa kanilang hometown at ito rin ang kanyang napangasawa. Hanggang sa tumira sila ng Palestine at naging sundalo ng nooy kakatayo pa lamang na state ng Israel upang ipaglaban ang mga katulad niyang mga Hudyo ng taong nineteen forty-eight. nineteen fifty-five ay bumalik siya bilang isang profesional na boksingero at nakalaban nito si Amleto Falcinelli. At dito ay natikman niya ang una at huli niyang talo noong bumagsak ito sa fourth round. At noong April twenty-six, two thousand nine ay namatay ito sa edad na eighty-six. Kung kayo ang tatanungin ko, ganun din ba ang gagawin ninyo kagaya ng ginawa ni Salamo na upang mabuhay sa mundo ay kinakailangan niyang manalo ng manalo kahit alam niya na ang kapalit nito ay ang maaring kamatayan ng kanyang matatalo sa laban? Magkomento lamang po kayo sa ating comment section.